Ah.
Pagkaraniwan yung magnanakaw eh, dahil sa, alam mo, may pangkaraniwang, may damdamin yan eh, may, may guilt feeling din yan, nahihiya eh.
Ay, totoo naman ho, tao pa rin yan eh.
Kaya nga kung minsan magnanakaw yan sa hindi mo alam eh, gabi.
Oo. Oo. Oho.
Saka nakatayo pa mukha.
Nakatakip po, dahil nahihiya eh.
Ay, oho, oho.
Mm.
Ito kabila pa.
Mm.
Kabila pa nung mga magnanakaw na kilala natin.
Oho.
Walang takip ang mukha.
Nagpapapicture pa yata eh.
Oo. Kung tawagin eh, honorable.
Ah, opo.
Eh, ito na yung nakikita kong pinaka, pinakalundo,
Pinakamalala, pinaka-worst.
pinakamalala.
Oho.
Sapagkat alam mo, ano na ito eh, yung... Ewan ko, Nelson, sa avatar mo, kung meron kang makukuha isang salita na po pwedeng aakma, madidescribe mo, yung, yung sidhi ng kanilang pag, ano ang tawag doon, yung wala nang kasapatan eh.
Oho.
Hindi, hindi na milyon ito, hindi na bilyon eh, trilyon ang pinag-uusapan dito.
Ah. Ay, trilyon na po.
At sana man lang, yung perang pinag-uusapan natin ay hindi makadidisgrasya sa bansa natin.
Totoo kayo. Mhm. Ay, nako.
Lalong-lalo na sa marami nating kababayan na kung makikita mo ang kalagayan sa buhay.
Oho.
Wala nga pampagamot eh.
Totoo po.
Pagkain, talagang makikita mo, hindi makapag-aral.